Sa Chapter 377 ng Hunter x Hunter, ipinakilala ng kwento ang bagong miyembro ng Phantom Troupe. Ito ay si Illumi Zoldyck. Siya ang miyembro nakakuha ng 11 numero ng grupo o ang numerong dating pagmamayari ni Uvogin. Ayon kay Illumi, sumali siya sa Spiders dahil inupahan siya ni Hisoka para ipapaslang ang kanyang sarili. Meron silang give and take relationship kaya nagtutulungan sila minsan. Pero alam ng dalawa na dadating ang araw na papaslangin nila ang isa't isa. Kapag nagtagumpay silang mapatay si Hisoka, makukuha ng assassin ang kabayaran sa pagtanggap sa misyon. Dagdag pa ni Illumi, pareho silang seryoso ni Hisoka sa kanilang kasunduan, kaya hindi niya alam kung saan nagtatago ang mahikero sa loob ng barko. Ang sinabing ito ni Illumi Zoldyck ay kumuha ng atensyon ng marami sapagkat may mga tagahanga ng serye na naniniwalang hindi nagsasabi ang assassin ng katotohanan at maaaring isa talagang espiya si Illumi na lihim na nagtatrabaho kay Hisoka upang sabay nilang mapaslang ang lahat ng miyembro ng Phantom Troupe. Ang paniniwalang ito ay sinusuportahan ng ilang ebidensya mula sa kwento. Iniisip ng marami na kaya sumali si Illumi sa Spiders ay dahil may utang na loob pa ito kay Hisoka. Matatandaan na tinulungan ng mahikero ang assassin para maabutan sila Killua at Alluka. Dahil dito, kinailangan ni Hisoka na paslangin ng mga sikat na hunters kagaya nila Terra de Neutral, Bushidoura Ambitious at ang marami pang mga mercenaryong kinuha ng Hunter Association para dakpin si Illumi. Naging malaking tulong si Hisoka at posibleng tumanaw si Illumi ng malaking utang na loob dito kaya hindi niya natanggihan ang paghingi ng tulong ng mahikero sa pagpaslang sa Phantom Troupe. Maliban dito, naniniwala din ng marami na espiya talaga si Illumi dahil sa pag-amin ng assassins na nasa Black Whale ang buong Phantom Troupe noong tinanong sila ng mga hunters. Kung ating babalikan ng chapter 380 ng Hunter x Hunter, tinanong ni Mezestorm sila Illumi at Kalluto kung nasa barko din ba ang ibang miyembro ng Phantom Troupe. Walang pag-aatubiling kinumpirma ito ni Illumi. Aksyong kinainis ni Kalluto. Ang pag-amin na ito ng assassins sa mga hunters ay maaaring magdulot ng kapahamakan sa mga miyembro ng Spiders bilang itinuturing ng mundo na kriminal ang grupo nila Chrollo. Sa tingin ng mga tagahanga ng istorya, sinadya ni Illumi na ipaalam kay Mezestorm ang impormasyon tungkol sa Spiders para madalian sila ni Hisoka sa pag-ubos sa grupo. Higit pa dito, pinagpalagay ng marami na espiya talaga ni Hisoka si Illumi sa loob ng Phantom Troupe dahil sa katotohanan ng mas malaki ang makukuha ni Illumi na kabayaran kung mapapatay niya ang bawat isang Spiders kumpara sa makukuha niya kapag pinaslang niya si Hisoka. Malaki ang posibilidad na bilang ang Phantom Troupe ay mga sikat na kriminal at magnanakaw, maraming makapangyarihang tao ang nagpatong ng pabuya sa ulo ng bawat Spiders. Nagdulot ito para makipagtulungan muna si Illumi kay Hisoka na maubos ang Spiders, bago magtuos sa bandang huli ang dalawang Hunters. May punto ang bawat rason ng mga taong naniniwala na espiya talaga ni Hisoka si Illumi. Lahat ng ito ay meron din talagang posibilidad na mangyari at may tsansang magkatotoo. Ganun pa man, kung ako ang tatanungin, naniniwala ako na si Illumi ay sumali talaga sa Phantom Troupe dahil gusto niya talagang mapaslang si Hisoka.
at makipagtulungan sa Phantom Troupe upang tapusin ang parehong misyon na meron sila. Ang unang dahilan kung bakit ko ito nasabi ay dahil gusto na talaga ni Hisoka kalabanin si Illumi kahit noon pa man, sapagkat pareho na nilang nabayaran ang utang na loob nila sa isa't isa. Si Hisoka ang unang humingi ng tulong kay Illumi para magpanggap itong si Hisoka sa harapan ng mga spiders habang ang Mahikero ay gagawa ng paraan upang makatakas at makalaban si Chrollo. Dahil sa pabor na ito, hindi nag-atubiling humingi ng tulong si Illumi kay Hisoka sa misyong patayin si Alluka sa oras na hindi sumunod si Killua sa kagustuhan ng kanilang pamilya. Sa madaling salita, walang utang na loob si Illumi kay Hisoka. Wala na itong dahilan para magpanggap ang espiya para sa Mahikero at wala nang karapatan si Hisoka na humingi ulit ng pabor sa assassin. Ang pangalawang dahilan kaya pananiniwala akong ang pagpaslang talaga sa kapwa hunter, ang dahilan ni Illumi kaya siya sumali sa Phantom Troupe ay makikita sa pagkasabi niyang hindi siya sinungaling. Ito ang rason kaya umamin siya sa mga Zodiacs noong tinanong siya ng mga ito tungkol sa Phantom Troupe, at ito rin ang dahilan kung bakit ipinagtapat niya sa buong Spiders ang buong detalye ng kasunduan na meron sila ni Hisoka. Hindi sinungaling si Illumi, kaya sigurado akong sinabi niya ang totoong rason kung bakit siya sumali sa Phantom Troupe. Ang pangatlong dahilan kung bakit nakatitiyak akong sumali talaga si Illumi sa Phantom Troupe para patayin si Hisoka ay dahil sa tingin ko gusto ni Illumi na protektahan ang kanyang bunsong kapatid na si Kalluto. Sinabi ni Hisoka noon kay Machi na papatayin niya ang lahat ng miyembro ng Phantom Troupe. Nangangahulugan ito na isasama niya ang batang Zoldyck na si Kalluto na kasalukuyang humahawak sa ikaapat na numero. Alam ito ni Illumi, kaya kahit batid niyang kaya niya ang lakas ni Hisoka ng mag-isa, sumali pa rin siya sa Phantom Troupe upang masigurado ang kaligtasan ng kapatid na si Kalluto. Higit pa dito, hindi din kapanipaniwala na si Illumi ay isang espiya ng Phantom Troupe sapagkat pinili niyang humiwalay sa grupo kasama ang kanyang kapatid na si Kalluto. Kung inutusan siya ni Hisoka na mag-espiya, sigurado ako na ang paglayo sa ibang mga miyembro ang huli niyang gagawin. Hindi rin nakakakumbinsi na si Illumi ay isang espiya, gayon pinili niyang magtungo sa Tier 3 ng Black Whale kahit ang ibang mga spiders ay nasa mababang palapag. Naniniwala ang Phantom Troupe na si Hisoka ay wala sa Tier 5 kaya gusto nilang magpunta agad sa taas. Subalit, dahil sa seguridad na meron ng barko, nahihirapan silang gawin ito. Maliban kay Illumi na merong VIP identification dahil sa kanyang pagiging hunter. Nagpapakita ito na mas pinaprioridad ni Illumi ang paghahanap kay Hisoka kaysa ang malaman kung ano ang ginagawa ng iba niya pang mga kasama. At hindi din nakakasabik na malaman na si Illumi ay isang traidor o espiya sa Phantom Troupe Parang hindi masyadong maganda ang twist na ito dahil sa hindi nakakagulat o nakakasorpresa. Kung totoo nga ang espiya si Illumi, tiyak na marami mamamaliit sa kakayahan ng Phantom Troupe na kumilates ng mga miyembro ng kanilang grupo, sapagkat palagi na lamang silang nakakapagpasali ng mga traidor. Sigurado ako na hindi na uulitin ni Togashi ang paglalagay niya ng isang huwad na miyembro sa Phantom Troupe katulad ni Hisoka noon. Kaya walang duda na sumali talaga si Illumi sa Spiders dahil gusto niyang paslangin si Hisoka. Pero kung hindi espiya si Illumi at talagang totoo na papatayin niya si Hisoka, bakit isinabay ng Mahekero ang pag-upa niya kay Illumi sa gitna ng pakikipaglaban niya sa lahat ng natitirang miyembro ng Phantom Troupe? Ang kasagutan sa tanong na ito ay wala pang katiyakan. Pero kung hihingi niyo ang opinion ko, ang tingin kong rason ay sapagkat sobrang naging makapangyarihan na si Hisoka matapos ang kanyang kamatayan. Kung inyong natatandaan, noong naglaban sila Chrollo at Hisoka sa Heaven's Arena, nagawa ng leader ng Phantom Troupe na paslangin ang Mahekero, ngunit dahil sa kakayahan ng Nine After Death ni Hisoka, muli siyang nabuhay at mas naging makapangyarihan. Lalong tumibay ang Banjagam ng Hunter, kaya maging si Machi ay hindi nagawang makapiglas mula dito. Lalo ding naging mapanlinlang ang texture surprise ng Mahekero, kaya walang hirap niyang naitago ang tinamo niyang mga pinsala. At lalong naging malakas ang Nine ni Hisoka, kaya nagtagumpay siyang mapaslang sila Kortopi at Shalnark sa pamamagitan ng isang tira. Ilang beses na ipinakita sa atin ng kwento ang kagustuhan ni Hisoka na humarap sa mga malalakas na katunggali. At dahil naging sobrang makapangyarihan na siya matapos ang kanyang kamatayan, tumaas na rin ang pamantayan ni Hisoka sa mga gusto niyang makalaban. Sa tingin ko, sigurado ang Hunter na kayang-kaya niya si Nobunaga, na hindi uubra sa kanya si Feitan at wala nang laban sa kanya si Chrollo. Hindi siya mag-iinit sa pakikipaglaban sa mga ito, hindi siya tinitigasan at hindi siya masisiyahan. Nagdulot para magdesisyon si Hisokang kalabanin ng buong Phantom Troupe kasama si Illumi. Noong nabuhay si Hisoka mula sa kamatayan, sinabi niya kay Machi na papaslangin niya lahat ng Phantom Troupe na makikita niya at hindi na rin niya hahayaan ang kanyang mga kalaban na mamili kung kailan o kung saan sila magtutuos. Sobrang nakakatakot ng bantang ito sapagkat wala pang nakakaalam sa Phantom Troupe kung nasaan si Hisoka. Samantalang ang Mahekero ay may ideya na sa lokasyon ng Spider sa barko. Sino nga ba sa mga paa ng gagamba ang unang magiging biktima ni Hisoka? Kakayanin ba ng Phantom Troupe ang lakas ng nag-iisa nilang katunggali? At ipapakita na ba sa atin ng istorya kung sino ang mas magaling sa pamamaslang? Si Illumi ba o si Hisoka? Ang mga kasagutan sa tanong na ito ay malalaman natin sa mga susunod na kabanata ng Hunter x Hunter.
Shoutout muna kanila! Jovelyn Arte, Neil Vita, Brian Pantoja, pati na rin kanila Edgar Ariola, Zen Lopez, Jem Evangelista. Ito po ang aking kasagutan sa tanong kung espiya ba ni Hisoka si Illumi. Sana po ay nagustuhan niyo ang aking paliwanag. Kung may mga katanungan pa kayo o gustong idagdag ay huwag po kayong mahihiyang mag-iwan ng komento sa ibaba. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aking videos. Ako po si JE, hanggang sa muli!